Niya, wala man ako nakikita na mali. Tama yun. Ready naman siya. Ready siya na harapin ang impeachment. <clears throat> Yan namang alok na mag-aabogado yung isa. Yung unang-una, hindi naman po pwede dahil uh, bawal sa konstitusyon ng ikaw eh, miyembro ng Kongreso o Senado, mag-aabogado ka. Pangalawa, yun namang alok ng Presidente Mark uh, Duterte na magbibigay ng pera para sa mga abogado niya, tinanggihan niya rin kasi gaya ng sinabi niya, ready naman siya, pinaghandaan niya naman yun eh. Tsaka may mga abogado rin naman na hindi magpapabayad. <clears throat> Merong mga regular lawyers at meron din naman mga volunteer lawyers.
Pero naniniwala tayo, Attorney Sal, na kahit saan mang korte, uh, isampa itong mga reklamo. Handang-handa si V P Sara, ang Office of the Vice President, para uh, sagutin ito dahil naniniwala, dahil alam nila at alam din ng marami sa ating mga kababayan na naniniwala kay V P Sara na malinis po na public servant itong ating Vice Presidente.